Tatlo. Dahil inubos niyo yung target.
Yung stick.
Kasa.
Tinitignan niya kung gumagalaw pa yung stick eh.
Teka. Kailangan ilakas niyo yung kasa kasi hindi lumalabas ang presyo. Oh, yun. Oh, may isa ka pa rito. Dito, dito mo. Dali. Dali ah. Oh, tulak, tulak. Ito.
Ay.
Si para mo.
Si Yao Ming pala. Yao Ming.
Tamaan yung baba mo.
Picture tayo ulit ah.
Tamaan yung baba mo niyan.
Kung isa ito, dalawa yung tama yan.
Sa kanyang dalawa, oh.
Kasa! Sige! Sige!
Patulak.
Tanggal yung ngipin mo dyan.
Pumapalo yung
Okay, dikit mo dito.
Apat lang pala, ha?
Dito, dito.
Yung stick, yung stick.
Bakit tayo yung papel nakatayo?
Ah.
Arborisa? Arborisa. Yan na yan.
Ah. Huwag mo babarilin yung target board ha.
Tangina modus.
Stick lang, yung stick.
Magbabayad tayo, 30 yun. Ah. Sige, kasa.
Yun, stick oh, stick. Doon, sa gitna.
Okay, kasa. Oh, sige.
Patulak.
Ah.
Patay mo pa, kahit patay.
Ay, <laughs> video pa.
Oh, next.
Ikaw na, video mo.
Ah.
Ito, ah, sige.
Kaya mukhang babalik yung tubig.
Iisa ba shotgun niya?
Isa lang, sir.
Oh. Kasa niya, okay, kasa. Baka hindi umabot to, mainit na. Sige.
Dikit mo para hindi pumalo. Dikit mo sa balikat mo.
Sige. Ah.
Rico.
Ah.
<laughs>
Yung ano, yan mo yung Cinco.
Ah.
Oh, subukan mo.
Mainit na.
Ikaw na to. Akin na, kuha ko.
Ah, kaliwa ka. Kaliwa, sige.
Ay, wala-wala eh.
Huwag mo barilin yun, ha.
Tinud ba?
Oh.
Tuog yun.
Huwag mo babarilin mo sa baba.
To!
Babantay yung forma mo.
Yung ano, yung
Pabantay mo yung katawan mo.
sa braso lang, nasa braso lang yung ano.
Sige, kasa mo. Eh, are you ready?
Yes, sir.
Okay, one. One. Oh. Lumilitaw ako. Kamas na ligaw dyan. Magkakita
Parang ano lang eh. Parang baboy na ramulang yun ah.
Dami ng ipon ni sir na bala.
Okay, kasa! Huwag mo banatan yan, yan baba lang. Sige, kasa! Oh, putok! Sige!
Eh, putok. Abante, pabante.
Teka, teka, teka.
Ano tatlo, apat?
Teka, ganun, ganun ka eh. Hindi malaman kung papunta o
Ilan yung baril na nasa iyo?
Putang ina, huwag mo nga kalabatin.
Finger out, finger out.
Kayo, tapos isa.
Sige, kalabit.
Yung isa kita. Yung effective kanina.
Wala, sir. Ano? Wala na. Wala na. Sir!
Kuha na yung baril natin.
Ano lang, 38 na lang.
Ah, Ah.
Kuha na yung baril natin.
Kanino to? Maraming salamat sa inyo, ha?
Sige. Sir.
Sige, uwi na kayo. Tapos na.
Sir, thank you.